Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayo updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At hanggang ngayon ba ay hindi pa rin kayo nag-uusap? At hindi pa rin ba siya nagpaparamdam sa'yo? At baliw na baliw ka na ba talaga sa sobrang pagkamiss mo sa kanya? Pero hanggang ngayon ay napakatigas pa rin ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na siya na naman ang babaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, lalong-lalo na kung buo ang loob mo na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit itong papel, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos mo nang mabanggit ito, kumuha ka lamang ng kahit na anong pangsindi, lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel. At pagkatapos, ihipan mo lamang ang abo kung saan mo sinunog ito. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. Ulitin ito sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw lamang. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayong dalawa ng partner mo at siya ay nagpaparamdam na sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.